Ay, madilim pa po. Ang mga alas 5 pa lang. Walking na tayo. Dilim pa, madilim. Good morning po sa lahat. Ano na naman tayo, walking na naman. Diba? Medyo malayo-layo na yung ating nalalakad. Nag-intro lang po ako doon. Pero malayo na po ako doon sa ano, condo. Dito na po ako sa may ano, Globe. Masyado yata napaaga yung paglakad ko. Wala pang alas 5. Dito na ako. Ayan. Mag-shoutout nga pala ako. Kaso, sa bagay, yung ibang hindi ko mabanggit sa next naman. Shoutout nga pala kay, ano, tawag niyan, kay Sispe. Shoutout. Yung walang team, hindi naman nakaano sa TP si Sispe. Shoutout. Ang sakit sa mata nung ano, yan, oh. Bike. Oh, hindi. Scooty ano pala. <sighs> Medyo pagod na tayo. At kaya pag wala kang listahan, mag-shoutout ka. Kung hindi lahat pumapasok sa isip mo. <laughs> Dapat talaga pag nagsha-shoutout, may listahan kang naka-prepare para ano, mai-shoutout mo lahat. Naku, pasensya na. Nakakaligtaan. Hindi ko, may mga na-shoutout na ako doon sa nauna kong video. Akyat po tayo dito. Hindi ko alam kung open siya. Dito tayo, tapos tatawid tayo doon sa kabila. Tingnan natin kung open. Yeah. Open siya. Shout out nga pala kay Sis Vilma Landicho, kay Sis Vilma Gamongan. Ayan. Kapagod. Andito tayo sa taas. Tingnan natin kung ano, bukas doon. Meron naman.
Hirap mag-walking. Dito tayo, doon tayo sa kabila. Yan. Shout out nga pala kay Coach Eileen. Ah, sa bagay, nasa Team Iklok na yon. Na shout out ko na sila kanina. Baba tayo dito sa may ano, next. Wala, malinis yung ano, wala yung mga bus ngayon. Bakit kaya? Dati-dati, ang daming nakapark dyan na bus, jeep. Wala pang biyahe. So, ayan, pababa na po tayo dito sa ano, sa hagdan. Lapit na. Hihingal na po ako. Ewan ko kung may elevator dito. Alam ko may elevator dito. Oh, nako. Escalator pala. Yung elevator dyan. Pero ayoko. Kaya naman, saan ba tayo? Hagdan na lang ako. Mas maganda maghagdan. Ayan. Pababa tayo dito. Pag sa labas ka talaga nag-walking, pagpapawisan ka. Ayan, may tagas yung ano nila. Ay, nagdidilig pala. Kala ko may tagas, nagdidilig. Ayan. Dito tayo. Mini park ito. May mga upuan doon. Doon kaya. Maglibot lang ako. Tapos mamaya, mauupo ako doon sa may gilid. May ano po ako. Madilim pa rin. Dito po ako sa parang park nila. Maupo lang muna ako. Tapos mamaya, pagbalik ko, libot naman ako. Dito lang muna ako. Pahinga tayo saglit. Pinagpawisan na ako. Ganda po dito.
Wala nang ilaw, pero pag gabi, maraming ilaw dito pag gabi. Oh. Yan yung ano, globe. Pahinga tayo. Tapos mamaya, iikot ako doon naman ako sa kabila na yon. Dadaan, paikot. Yan, oh, may mga ilaw siya. Kaya lang, walang ano, di ba? Oh, yan ang mga ilaw niya. Pag gabi, may daming ilaw dito. Kaso nga lang, wala na. Dilim na. Ganda ng ano. Dito, masarap tumambay dito kapag gabi. Kaso ako ayoko nang lumabas ng gabi na ako lang mag-isa. Yan. Hindi pwedeng pumasok din sa loob. Dito lang sa labas. Kasi masisira ka naman yung ano, yung grass. Kaya ganyan lang yan. Mga upuan dito lang. Sa gilid ka lang. Hindi pwede doon sa ano, loob. Yan po tayo sa MOA. Yan. Yan, dito tayo sa taas. Magandang mag-ano. Balik tayo sa ano, hagdan uli. Ah, parang mag-ano. Pauwi na tayo. Ako nga pala, ako lang. Balik na po ako dito uli ako dumaan. Para mas mahaba yung ano, daanan. Mas mahaba yung lalakarin ko. Kaya mas maganda dito. Diyan po ako galing kanina. Ito. Nakabalik na po tayo. Dito na ako sa condo. Malapit na. Doon sa kabila. May bibilhin lang ako. Pasok lang muna ako dito sa convenience store. Dito. Kasi may gagawin akong ano. Kulang yung ingredients ko. Ingredients. Bili muna tayo dito sa convenience store. Pasok muna ako dyan. Ako, may tugtugan na yan.
Yan pa, nasa loob na po ako ng lobby. Pahinga lang. Kapagod. Ayan. Cute ng ilaw. Nakabili na po ako ng ano, kulang ko. Ayan. Pahinga lang sandali. Tapos akyat na ako sa taas.